Patay ng manok, balon-balunan ng manok. Pakakainin ko sila. At bago ko sila pakainin, paliliguan ko sila. Po. Ayan. Paliliguan ko sila para mapresko sila. Okay. Ginagawa ko po, nililitan ko sila. Ginugupitan ko ng ganito para maliit. Kasi maliit din yung aso eh. Shih Tzu po sila, maliliit sila. Ganyan lang. Kasi pagka malaki oh, tamad silang kumain. Pero pagka ganito, niliitan mo, ayan, kakainin nila. So, handa ko muna. Then later on, paliliguan ko sila. Para pagkaligo nila, meron silang pagkain. Bago luto po ito kanina, nirep ko lang kasi mainit ang panahon. Araw-araw po, pinaghahanda ko po sila na makakain. Ano, ganyan po pag-aalaga ng aso. Hindi ko po sila pinakakain ng tira-tira. Always bago. Kasi nga po, napakabait nila, tsaka ma, ano sila. Kahaliwan din naman ng tao yan pag nakikita nila, ay nagagandahan po sila. Kasi nga, dahil alaga sila, siyempre, ang resulta maganda rin ang aso. Kaya napupuri sila. Kung minsan nga eh, pag pupunta ako sa isang establishmento, hindi sila pwedeng ipasok. Iniwan ko sila sa gwardiya. Yung gwardiya mag, mag, <laughs> ihawak. <laughs> Tapos nagtatanong sila sa kung anong pagkain nila. Of course, kung ano yung totoo. Kung nakikita ninyo ito. Araw-araw yan ah. one fifty, one seventy, two hundred. Ganyan po ang presyo ng manok. Depende po ano sa pera. Baka kung minsan kulang naman talaga tayo sa pera. Pero kung meron naman tayong pera, okay lang. Huwag niyo po silang pakainin ng tira-tira. Maawa kayo sa mga aso niyo. Maganda nga ang aso mo, yung pagkain naman niya, tira-tira. Kung minsan, pag ipakain mo sa kanya, wala nang laman, puro buto. O mo ba aso ba? Puro buto na lang. Huwag naman, <laughs> maawa kayo. Kaya kung magkapalit kaya posisyon nyo, ikaw yung aso, gusto mo kaya yung puro buto? Palagay ko ya, nagreklamo kayo, di ba, kaibigan? Kaya hindi ganon.
Hindi ganon. Okay. <laughs> Ayan na. Paliligo ko sila sandali. Ano? Ligo mo, ligo tayo. <laughs> Ano po, ayan. So, paliliguan sila ngayon. Nandito sila sa loob ng C R. Ayan. Summer at winter ito. Summer ito. Yung tumatahol si winter ito. Si bata. Okay. Oh. Paliliguan po natin sila kasi mainit ang panahon. Sabi ka, Summer. Mauna ka. <laughs> Nahin natin si Summer. Yung aso ko, sabi nila, hindi raw araw-araw paligo. Eh, ba't hindi ko naman paliguan araw-araw eh? Ganitong mainit ang panahon. Siyempre, yung aso, pwede naman yun eh. Yun nga lang mainit ang panahon. Kaya dapat talaga sila makaranas ng ligo araw-araw. Kasi, kasi para sa kanila rin naman yun eh. Alam niyo, mainit ang dugo ng aso. O, ito shampoo. O. Ito shampoo nila, ano na. Yan o. With conditioner. Pati aso ngayon. Dati tao lang may conditioner. Hindi ko naman alam paano nila nagawa yung conditioner sa mga aso. Basta, pag nag-alaga ka, siyempre, alagaan mo sila. Oh.
Ano ah, si Winter, mas bata. Araw-araw ko, araw-araw po sila naliligo, gawa ng init ang panahon. Okay.
Ano, presko na? Winter? Presko pa ba? Na-preskoan ba? Siyempre naman na preskoan. Siyempre, naliligo ka na, di ba? <laughs> Okay. Ayan. Tapos na sila. Ayan. Tapos na po silang naligo. Nakahanda na yung pagkain nila ngayon. Ang gagawin ko niyan, pagkatapos nila, ibibigay ko yung pagkain nila para makakain naman sila. Siyempre, eh, pagkain nila yun eh. <laughs> Ano? Ng manok ah. Kailangan alagaan nyo po gusto yung aso nyo. Ito pong mga ito, shih tzu po sila. Pero hindi sila nakanguso. Pangit yung nguso, nangangagat po yun. Pero mga ito, hindi naman nangangagat. Just in case lang, kompleto naman po sa injection niyan, especially yung anti-rabies. Yearly, uh, meron po silang anti-rabies, kagaya sa October, October na susunod na naman yan. Meron po kasing libre. Yung pinupunta namin libre dahil. Nagbibigay sila ng libre. Pero once a year lang yun ha, every October yun. Pero kung magkaroon ng problema at pupunta ka ron, eh bayad. <laughs> Okay, hanggang dito na lamang ang pag-aalaga ng aso. Once again, summer. Si winter naman itong isa. Okay. Ito po inyong kaibigan kay Jesus Brother Manny Bautista, isa pong senior citizen. sixty-four, stroke nos, by six years. Person with disability, totoo po ito, may tama nito dito. Six years. Pero sa awat tulong at biyaya ng ating Panginoon Diyos, ito nakakagawa pa ako ng gawain para sa bahay, kagaya ng pagpapaligo ng aso. Apo, yan. Thank you for watching. Like, share, and share. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Maganda po ang meron kang alagang aso. Kasama namin sa pagtulog niyan, si Sister Baby. Itong dalawang ito. Pag tatabi, tatabi, okay lang siya sa kanya, sa amin. Kumisan doon sa anak ko, pupunta siya para tatabi. Wala namang problema yun eh. Kasi asong bahay sila. Okay?
Ano ba? Ah, thank you for watching. <laughs>